Hi guys! Magandang gabi guys! At ako ay magchika muna tayo guys. <laughs> Habang si Matoni tulog, busy ako sa kakalinis ng bahay. Matapos ako guys siguro mag alas sais na ng gabi. So, ayan, maglalabas sana ako. Meron ako dito guys. Zara. So, bago to hindi ko pa nasuot. At tayo magmarites muna guys. Kaya ako'y pagod na pagod. Ang alaga ko dito tulog. So naglinis ako guys ng bongga ngayong araw na to. Nag-assemble ako ng kay Matoni higaan. Sarili niyang kama. Bibilang ko siya ng maraming teddy bear. Ginawang baby. Nagluto ako dito ng potato. Ano. Kasi, ang isa, nag-send ng pagkain niya, may chips. Nagaya ako. Buti na lang may chips ako sa fridge. Pero masarap. Mas gusto ko yung sa McDo. Mag-cook ako. Good luck sa U T I. Sarap. Masarap din naman. Ang ulam ko, nagluto ako kanina tilapia dalawang piraso. Isa lang nakain ko. Tapos salad ako. Yung Arabic. Ang dami kong ginawa kanina guys. Grabe. Ilalim ng kama. Tinanggal ko. Mga laman. Umakyat ako sa taas ng kabinet. Tapos, ang kulit nito. Pagod na pagod yan guys. Kasi grabe talaga. Alam niya kung saan nakalagay yung mga laruan niya. Habang ako busy, siya naman, busy sa kaka laro. Kaya patigil-tigil yung linis ko. Kasi grabe yung talon ni Matoni. Talon at takbo, bongga.
<laughs> Nagkanda slide-slide na siya. Yan guys. Hindi na ako naglagay ng ano dyan. Box. Useless. Araw-araw ni Matoni tinatanggal. Ay, hindi na. Ako. Kay Matoni na may bintana dyan. May iba sa pinakataas. Tulog na tulog ko. Mag-Sprite ako. Ayoko ng Coke. Naglabas na ako kanina. Kaso lang, wala, gabi na ako natapos. Nag-umpisa ako ng maglinis. Siguro mga alas onse ng tanghali. Nakaluto ako alas kwatro trenta. Hmm, alas, alas sais na yata ako natapos maglinis. Kasi, tinatanggal ko lahat ng carpet. Mga lamesa, pinang-move. Kama, mga ilalim, pinanglinisan ko lahat. Sila, pinagpunasan. Ang labas ng kaya. Hindi ko kaya linisin. Ang labas ng bintana. Kaya nanggigitata. Gusto ko sana pa part-time, part-time. Kaso baka bawal. Maglinis ba sa bintana sa labas? Wala. Ang ganda ng organize ko ng higaan Matoni. Ay! Hulog ba? Saan naman? Nahulog ba? Wala. Saglit nga guys, kasi si Matoni mayroon kasi. Ayun no. May asin kasi ito ayaw. Ay, pakainin si Matoni baka magdila-dila ba? Delikado. Mag-Sprite tayo. Mahal only Sprite ha. Bawal kasi.
Busy pa, busy. Busy pa yun. May simulator. Mamaya yung pagdating. Titignan na naman yung upload ko. Pero alam mo siya guys, dati, maraming mga bawal yan. Pati yung mga tsura niya, bawal yan. Ngayon wala na siyang bawal-bawal. Pero, siyempre, limit pa rin yung paglagay ko kasi privacy niya na yun. Pero hindi niya na sinasabi na, huwag mong i-post. Wala na siyang pakialam. <laughs> May right na ako. Kung ayaw niya lang, yung pitoto ni Matuni, makikita. Pero, lagi niya sinasabi sa akin. Kasi minsan kasi, may mga ibang, kahit kabayan natin, may ibang lahi, ganyan. Gusto picture si Matuni, ayaw niya. <laughs> Minsan ako nahihiya. Kaso, ayaw niya eh. Ayaw niya pa-picture sa ibang tao. Kasi ibang tao daw yan. Pwede daw kami lang or family. Diba? Ganun siya ka-protect. Hindi rin, lagi niya rin sinasabi sa akin, wag ko iiwan or pabantayan si Matuni sa hindi ko kilala. Napamahal siya ng bongga ka ng Tony. Parang bata kasi guys. Matuni parang bata. Ano? Tulog na tulog. Nami dumugon. Busog pa naman ako kaso nga lang daw na daw nahisa ako doon sa pinakita ng isa na pagkain niya. Dumaya tuloy ako. Natamad pa naman ako magluto. Wala ka baso guys, wala akong straw. Tama na. Ah, sarap. Mm. Mm. Alam mo yung potato na to, mura lang naman ito guys, sixteen dirham. Pero, wala kasi yung binibili ko. Masarap yun eh, yung binibili ko. Malalaki siya. Pero masarap talaga. Kaso wala.
Yung sa McDo, gusto-gusto ko yun. Na pag mainit. Lumabas ako saglit kasama si Matone. Bumili ako ng pagkain ni Matone. Naka one hundred twenty plus ako. Mahal na dito sa U A E, guys. Mahal na lahat. Hmm. Magpa-order pala ako ng panglinis ng bag. Kalimutan ko.